Anong sinasabi mong walang magagawa?
Hindi ko po kasi mapapangako na makukumbinsi ko ang mga doktor na nag-autopsy.
Sino ba yung doktor na yon? Alam ba niya na kami ang may-ari nito? Pwede ko kayong tanggalan lahat ng trabaho. Sobra na ang eskandalong inaabot ng pamilya ko. Ang gusto ko lang tumahimik. Ano ba naman ang hinihingi ko? Na huwag ilabas ang autopsy. Kapatid ko ang pasyente. Ako ang nakakaalam kung ano ang mas nakabubuti sa kanya.
Sige, ma'am. I'll try my very best na kumbinsihin sila.
Don't try your best. Just do it. I want you to do it.
Yes.
Good morning po, Sir Dante. Hawak ko po ngayon ang autopsy report. Well, it's purely cardiac arrest. Ah, wala po kami nakitang kakaibang sa cause of death niya. Normal lang ito sa mga pasyenteng na aksidente at na-comatose dahil sa pagkakaroon ng pressure sa utak nila.
Hindi totoo yan. Sinungaling kang doktor ka! Hindi totoo yan sinasabi mo! Sinungaling ka!
Nay.
Sinungaling ka!
Dok, eh bakit ho ganun? Kung sinasabi niyo na cardiac arrest ang nangyari sa kapatid ko, bakit yung ulo niya ho may dugo?
Ah, yung dugo po sa ulo niya, maraming ah, pwede. Pwede kasing nagkaroon ng trauma dahil sa biglang pag-atake ng puso niya. Kaya yun, nalagutan siya ng hininga.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Bilang isang ina, alam ko na may kakaibang nangyari sa anak ko. Kaya lumayas na lang kayo kung hindi kayo magsasabi ng totoo kasi ayoko marinig mga kasinungalingan niyo! Layas!
Nay! Nay!
Layas!
Amanda. Pabayaan mo sila.